Gusto mo bang madagdagan agad ang iyong mga snake plant sa bahay? Pinakamadaling paraan ay ang water propagation. Napakadali lang nito, kahit baguhan kayang-kaya. Una, pumili ng malusog na dahon ng snake plant at hiwain ito sa mga pirasong tig-apat na pulgada gamit ang malinis na gunting. Huwag muna itong isawsaw sa tubig. Pabayaan mo munang matuyo ang mga dulo sa isang malamig at maaliwalas na lugar sa loob ng two hanggang three araw. Nakakatulong ito para hindi mabulok ang hiwa. Pagkatapos, kumuha ng malinaw na lalagyan. Lagyan ng malinis na tubig at gumamit ng foam o katulad nito para suportahan ang mga hiwa. Dapat halos sumayad lang ang dulo sa tubig. Ilagay ito sa lugar na maliwanag at mainit-init, pero iwasan ang direktang sikat ng araw. Makikita mo ang mga ugat pagkatapos ng mga apat na linggo at sa ika-anim na linggo, sisibol na ang mga bagong usbong. Gusto mong mapabilis ang proseso? Magdagdag lang ng ilang patak ng rooting hormone sa tubig. Ayan lang, malalakas at mabilis lalaki ang iyong mga bagong snake plant. Handa ka na bang subukan ito?